Gusto mong manalo ng kalahating milyong piso? Hindi to scam, no? Seryoso. I-share ko ang sikreto. Manood ng mga palabas sa TodoMax Primetime 5. Magbilang ng bawat bolang lalabas sa programa at ilista. I-add ang mga pulang bolang nakita para mabuo ang winning number of the day. Send sa TV5 Facebook Messenger ang sumusunod na detalye. 5 winners ang mananalo araw-araw ng Sulit TV Box. Powered by TV5. Kung nabilang mo ng tama ang pulang bola, may chance ka manalo ng 5,000 pesos cash. At sa weekly draw, isang lucky winner ang tatanggap ng 50,000 pesos cash. At tumataginting na kalahating milyong piso ang matatanggap mo sa Grand Draw! Woohoo! Mahigit 1 million worth of prizes ang ipamumudmod. Aba nanay, tatay, yayain na ang buong angkan para sa Kapatid, Manood at Manalo Viewer Promo. Promo period is June 10 to July 19, 2024. See posters and visit www.facebook.com/TV5Manila for more details.